Yun na nga. Ito'y sumali ulit tayo sa kabilang clan. Gamit naman ang isa nating account, yung Astray. Ito tinitingnan ko. Ayan pala yung base ko. Yung layout ng base ko. At dito nakapag-search na nga sila ng Clan War 5v5. Ayan. TH4 nasa baba namin. Pero magugulat kayo kung ano ang kanilang mga katapat. Yan. Pansin nyo. Yan ang base nila. Yan. Ganyan ang layout.
No, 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 no.
Samantala ang kanilang katapat, TH10. TH4 versus TH10. Yan ang base ng kalaban nila. Katapat. Ano kayang durugin ng TH4 sa TH10? Ayan o. Yan ang layout ng kalaban. Kung mapapansin nyo, halos sagad at meron ng Inferno Tower. Samantala yung TH4, ano lang ang pinakamalakas nun? Air defense. Yung rocket. Biruin nyo yun. Mismatch talaga yung laban na to. TH4, good luck. Sa war mamaya. Ayan o. Biruin mo. Tapos yan naman yung base ko. Yan, Astray. Ang katapat ko ay number 3. Yan mga paps. Yan ang katapat ko, number 3. Yan, halos same lang kami ng base. Lamang lang ako ng konti. Dito ay medyo parang rush TH pa ata ito. Rush pa ata ito. Halos hindi pa upgraded yung iba niyang mga building. Kagaya ng kanyang mga defense. Yan. Kung papansin nyo. Yan. Lamang lang siya dito ng builder. Lima ng builder niya. Pero dito talaga ako nagulat. TH4 sa TH10. Yung base nila. Yan. TH4. Yan ang TH4. Tapos yung kalaban nila. Kawawang TH4. Kahit tatlong giant lang ang ilapag sa kanila eh. Madudurog at matutusta talaga yung base ng TH4. Biruin nyo ba naman eh. TH10 itapat sa TH4. Parang ano lang Clan War League, mga paps. Yan ang TH1 namin, number 1. Ito number 2 namin, si Elios. Yan. Yan ang base niya.
We'll rise up from the dust.
Namin. Yan yung line up.
Oh, here we go, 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 let us heal and grow.
Line up namin. Tapos line up ng kalaban.
You won't be alone, we're unstoppable.
Yan.
Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing.